Pawis, luha at dugo ay sinilang ka, simbahan ko. Dumanas ka ng hirap habang iyong tinatahak ang landas tungo sa tagumpay. Sa bawat taong nagdaan ay nanatili sa diwa mo.
Araw po, magiging I F I dito sa bayan ng Mariveles. Ang ating tema sa ating pagdiriwang ng ikasandaan at dalawampung taong anibersaryo ng Iglesia Filipina Independiente, Parokya ng San Nicolas de Tolentino, dito po sa bayan ng Mariveles ay sama-sama sa paglilingkod sa isang katawan para sa di matitinag na pundasyon ng ating simbahan. Ito pong tema na ito ay isang taon at hango mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma sa ikalabing dalawang kabanata, ikaapat verso. At ang sinasabi ko ay ganito: ang katawan ay binubuo ng maraming bahagi at hindi pareho ang gawain ng bawat isa. Gayon din naman tayo marami, ngunit nabubuo sa iisang katawan ni Kristo ang isa't isa'y bahagi. Diba? Ah, ito pong tema na ito ay sumisimbolo po sa pagkakaisa ng Iglesia. Church is the mystical body of Christ. Ang simbahan o ang iglesia ang katawan ni Kristo. At ang simbahan po, pag sinabing simbahan, tayo, tayo mga tao. The church is the gathered people of God, the assembly of God. Therefore, kung ang iglesia po o ang simbahan ang katawan ni Kristo, at uh, tayo ang simbahan o buo sa iglesia, tayo po ay kabahagi ng katawan ni Kristo. Naaalala ko po yung isang kasabihan o yung matandang kasabihan na ang sakit daw ng kalintingan ay sakit ng buong katawan, nadadama sa buong katawan. Anuman pong bigat o pasanin sana ng isa sa ating mga kasama sa iglesia ay marapat lamang po Tayo damayan at magtulungan. Paano natin ito mapapagaan? At sana po, mga kasama ko dito sa iglesia, magsama-sama tayo, magtulungan at magdamayan sa anumang pagsubok at pasanin na kakaharapin natin dito sa ating parokya. Alam niyo po yung isang daan at dalawampung taon anniversary. Kung tutuusin, hindi pa po siya ganun kakaba. Napakaiksi pa po ng taong iyon. At sana po sa pagdiriwang natin ng selebrasyon nito ay magkaroon tayo ng vision at goals na sa susunod na mga panahon ay mas malayo pa ang marating ng ating parokya. At gagamit po po ng isang halimbawa para sa katawan po ng tao sa mga binti. Kung ikaw ay maglalakad, kung ihahakbang mo ang iyong kanang binti, paabante, habang ihahakbang mo naman ang iyong kaliwang binti, paatras, hindi po tayo makakausad. Hindi ka makakarating sa iyong patutunguhan. Ang dapat, kung ihahakbang mo ang iyong kanang binti, paabante, ay ihahakbang mo din ang iyong kaliwang binti, paabante, para makarating ka at malayo ang iyong marating. Ganun din po tayo dito sa iglesia. Sana po, iabante natin ng sabay-sabay yung ating kaliwa at kanang paa pasulong para makasulong po tayo at mas malayo pa ang ating marating sa mga susunod na panahon. Sabay-sabay po tayo lumakad ng paabante, magtulungan, magdamayan upang mas malayo pa po ang marating ng ating lokal na iglesia dito sa bayan ng Mariveles. At panalangin ko po sa pagdiriwang natin ng ikasandaan at dalawampung taong anibersaryo ng ating parokya, nawa ay katulad ng mga binti sa isang katawan, sabay-sabay po tayo humakbang paabante upang mas malayo po ang marating natin sa pagmisyon. At ganun po, bilang diakono tagapangasiwa dito po sa parokya ng San Nicolas de Tolentino, dito po sa bayan ng Mariveles, ang pagbati ko po sa inyong lahat ng maligaya, ligaya, ika isang daan at dalawampung taong anibersaryo ng ating parokya. Okay.
Panginoon, Ika'y gabay sa aming paglalakbay. Yapak mo at diwa, sinisikap na sundan. Isabuhay ang iyong katuruan. Panginoon, Ika'y gabay sa aming pagsisikhay.
Mabuhay ang Iglesia Filipina Independiente, Parokya ng San Nicolas de Tolentino, para sa kanyang ika-isang daan at dalawampung taon na pagdiriwang ng nagkakaisang pananampalataya at pagkakatatag bilang isang parokya. Ang parokya po na ito, ayon sa ating nasusulat na kasaysayan, ay naitatag noong isang libo siyam na raan at apat sa buwan ng Mayo. Ang pagkakatatag ng parokyang ito ay bunga ng malalim na pananampalataya at bunga ng paglaya, pagbangon mula sa pagkaalipin sa mga dayuhang Kastila. Ang ating pong mga naunang mga ninuno na mga mananampalataya dito sa bayan ito ay kanilang niyakap at pinagyaman ang isang makabayang pananampalataya at ito'y naging simbolo ng kanilang malalim na pag-ibig sa Diyos at bayan bilang isang kasapi ng simbahang Aglipayan. Kaya nga, mga minamahal na kapatid sa ating iglesia, sa kanyang pagdiriwang ng kanyang pagkakatatag bilang isang parokya, atin nawang ipagmalaki ang dugong Aglipayanong nananalaytay sa ating mga buhay dahil tayo ang mga apo ng mga ninuno nating mga nauna na nagsumikap na maitatag ang Iglesia Filipina Independiente dito sa bayan ng Mariveles. At nang may buong pagkakaisa, nating ingatang ipagmalaki ang, buo, ang bunga ng kanilang pagpapagal.
Magsilbi nawa tayong inspirasyon at huwaran para sa ating nagkakaisang kapatiran bilang isang matatag na mananampalatayang Aglipayano sa parokyang ito dito sa bayan ng Mariveles. Kaya, mga minamahal na kapatid, sa kanyang pagdiriwang ng anibersaryo ng pagkakatatag, mabuhay ang Iglesia Filipina Independiente sa bayan ng Mariveles, Parokya ng San Nicolas de Tolentino.
Magandang araw mga uh, Aglipayano. Ngayong Mayo ay ipagdiriwang natin ang ika-isang daan at dalawampung taong anibersaryo ng pagkakatatag ng ating simbahan, ang Iglesia Filipina Independiente, Parish of Saint Nicolas sa Tolentino, Mariveles, Bataan. Ako po ang inyong lingkod, ang uh, kasalukuyan po Vice Presidente po ng uh, Samahan ng Layman ng Iglesia Filipina Independiente at kasalukuyan pong uh, Vice Chairman ng ating uh, Parish Council, ating uh, simbahan. Nais ko po kayong imbitahan sa ating celebrate po ng ating uh, one hundred twentieth anniversary, founding anniversary. Meron po tayong dalawang araw na selebrasyon para po sa, uh, sa okasyon po ito. Una, sa May eighteen po, iimbitahan po namin kayo sa ating mga bloodletting activity na gaganapin po natin dito sa ating function hall sa ganap po ng alas otso ng umaga hanggang alas dose po ng tanghali. Nais po namin kayo uh, imbitahan na maging uh, bahagi at tayo po ay uh, mag-donate ng dugo at magtulungan po natin ang buhay ng ating mga kapwa, ang dugong Aglipayano bilang uh, karugtong ng buhay ng ating kapwa. So ang ating bloodletting po ay magsisimula ng alas otso ng umaga. Makipag-coordinate po tayo sa mga opisyales po ng, uh, ng uh, kabataan. Ng, sa pamamagitan rin po ni uh, ng ating coordinator na si Jason uh, Piñones. Uh, para send po kami ng uh, inyong uh, uh, pagsuporta sa I F I Mariveles page. Pakisabi po ang inyong uh, pangalan na nais po mag-donate ng dugo at kayo po ay po natin darating sa oras po ng aming uh, pag-donate ng dugo. At pagkatapos po nito sa hapon, tayo po ay makikisaya at tayo po ay uh, magsusumba sa ganap na alas kwatro po ng hapon. Inaasahan po ang bawat isa ay magpapapawis at makikijoin po sa ating Zumba dance. Uh, uh, tayo po ay pangungunahan tatlong scene ang ating pong kausap dyan, no? Sa Zumba, ng Aglipayano na gaganapin po sa ating People's Park. So meron po tayong mga ticket na inilabas para po sa Zumba na ito. Ang bawat isa po na ticket ay nagkakahalaga ng fifty pesos lang. Kapalit po ng ating uh, pagpapawis sa ating Zumba dance. No? So makilala po tayo at, at pakita po natin ang ating kaisahan. Ito po ay open sa mga non-Aglipayans. Pwede po nga makijoin ang hindi po natin na uh, miyembro Aglipayano sa araw po ito. At sa susunod na araw po, araw po ng linggo, ating pong pag-itingin ang ating ang mga adikain ng ating damdamin sa pagsa-celebrate po ng ating uh, uh, one hundred twentieth founding anniversary. Magkakaroon po tayo ng motorcade. Dito po natin ipapakita sa buong mundo at sa bayan na ang one hundred twentieth anniversary ng ating simbahan ay narating na natin sa ating sama-sama effort, sa ating sama-sama paggawa. So, Sunday po after ng first mass, magkakaroon po tayo ng motorcade na magsisimula po sa bayan. Ikot po ito hanggang sa Mountain View. At pagbaba po natin dito sa patio ulit, mabalik, tayo po ay magse-celebrate ng ating uh, second mass. After po nito ay magkakaroon tayo ng program ng bawat sektor. So magkakaroon po ng presentasyon ang bawat sektor sa ating simbahan. At meron po tayo inihandang pagkain. So, at uh, hindi po ito mawawala sa atin. No? Meron po tayong tanghalian na nakahanda para sa bawat miyembro na kasama natin sa pagsa-celebrate po ng one hundred twentieth founding anniversary. At sa hapon po, mas higit po natin masasayahin ang ating selebrasyon sa pagkakaroon po ng isang mini-concert sa gabi. Diyan po namin kayo gusto imbitahan din. Na naway makapiling po namin kayo sa mini-concert na gaganapan po ng ating mga team kabataan. Isasabay po natin ang ating Agape Hill. Kaya ito po ay sobra-sobra excitement ang nararamdaman po natin ngayon pa lang. Kaya makibahagi po kayo sa ating one hundred twentieth founding anniversary. Halika na, mga miyembro Aglipayano.
Mabuhay ka, Iglesia Filipina. Mabuhay ka, simbahan ng mga dukha. Ang pangalan mo'y itataas ko at iwawagayway ko ang bandila mo.